Yo, mga ka-idol! Dito kami ngayon sa SM Calamba.
Mga ka-idol at sa lahat ng madlang people, ako nga pala si Philip, pwede nyo rin ako tawagin idol.
Galing kami sa terminal. Eh, wala nang jeep. Kaya dito kami sasakay sa
Ako'y isang totoong tao at hindi Welcome sa channel ko, ano everybody?
Okay na. Kasi,
Nandito ko sa harapan nyo para maghatid ng kasiyahan.
Kasi pasurtihan lang eh. Pasurtihan doon ang pagsakay kung may maabutan eh wala na.
Lahat ng problema nyo ay
Nag-aantay ka pa doon?
Lalakad kami sa overpass.
Sari-saring mga videos at mga karanasan dito lang sa bahay ko, lahat matatagpuan nyo.
Nag-aantay ka pa doon?
Wala akong Christmas. Sumita, gusto sumita.
Mix,
Yan mga ka-idol. Paskong Pasko na dito sa SM. Paskong Pasko na pa dito. Oh. Yan, napakita yung mga kumikislap-kislap. Mga tawag dito. Christmas tree, eh, Christmas light. <laughs> Ayan oh, ang ganda na ng SM ngayon oh. Ayan oh, sana all may nagbibigay oh. <laughs> Sana all may nagbibigay. Yan, isang yan. <laughs> Sana all nadapa. <laughs> Yan, paakyat na kami ngayon ng overpass. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na kayo ha. Ayaw nyo ma-idol ko eh. <laughs> Yan.
Subscribe nyo nga pala ako, ito yung channel ko.
Medyo maliwanag. Yan si Kahonista Official Page. Baliktad dyan.
Subscribe nyo yung channel ko.
I-subscribe nyo.
Ito, ito.
Yan.
Yan, ito lang yan.
Yan. <laughs> Yan, sana all may nagbibigay. Buti pa to, maraming sponsor kahit hindi vlogger. Hindi yan vlogger pero maraming sponsor. Yan, walang mga tao ngayon masyado mga idol. Kasi nasa... Kasi...
Sumama sa vlog.
Ah, sige. Hi. Mag-subscribe siya sa channel ko. <laughs> Yan.
My name is Demi Eto. Add mo ako.
<laughs> May mga ano ba kayo, mga channel?
TikTok girl.
Sa TikTok girl.
Spider.
May mga idol tayo, mga idol.
Dema Rosas nga pala, Add mo.
Hoy, wala kayong mga Christmas.
Kuya. Hello! Hello, hi!
<laughs> Marami tayong mga ano dito, mga idol.
Hi! Mga TikTok girl lang po.
Mga TikTokers. Yan, marami dito.
Mga TikTokers lang po.
Mga overpass.
Ayun o. Kaya pakita mo.
<laughs> Overpass TikTokers.
Ayun o, TikTok.
Yan.
TikTokers.
TikTok.
TikTokers.
Ah, oh. Oh, sample, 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 sample. Sample. Sample mo na. Sample, sample. Oh, oh. May partner sa police. <laughs> May partner sa police. <laughs> Sample, sample, sample. Ha. Ha. <laughs>
Sa video lang ako. Sa video lang ako.
Ayan, dumadami na nga mga idol.
Girl. TikTok girl, oh. 1, 2, 3, go.
Hoy, mag-subscribe kayo ah.
1, 10,
Mag-subscribe kayo sa channel. Panoorin nyo.
Kuya sila. Sila pala mo sila. Game on, purpose.
Ano yan?
1, 2,
2, 3, go! Yo! <laughs> Thank you!
Hey!
Ang gagaling sumaya ng mga TikTokers.
Nga pala.
<laughs> Mga overpass TikTokers mo yan.
Kuya, apat na ako, TikTokers nga pala.
Ano pa? Ha?
Demarosas eto.
No?
Demarosas eto.
Di Marosas ito.
Oo. At basta sa Facebook kayo na.
Ah, sige, sige. <laughs> Mahirap bigkasin. <laughs> Mahirap bigkasin. Di Marosas 6. <laughs> Ano daw yun? Hindi ko maintindihan. Mayroon tayo dito, idol. May nagpapa-add sa akin na TikTokers. Siya daw ay si... Hindi ko maintindihan siya sabi. <laughs> Hindi ko maintindihan.
Nangyari ito para may gagawin.
May nagpapa-add sa akin sa TikTok. Yan, hindi ko maintindihan. Jumaris. Kalimutan ko na. Pero kasi big kasi ng mga account.
Pasensya nyo na yung kulang sa aruga nyo.
Jumaris ito. Yan, may mga idol tayo doon kasi nakisali sa ating vlogs. Ay. <laughs> Nagpapa, ano sa atin, nagpapa clicks. Ano to dyan?
Kakaya mo?
Ang gugulo ng mga ano dito, mga batang overpass. Mga TikTok overpass. Hindi naman ano. Hindi naman, ano na ngayon? Nahulog. <laughs> Alam, hulog. Ayan, pababa na tayo ng overpass. Ayan, pababa na tayo ng overpass. Sa Puwerya hulog. Puwerya hulog lang ha, mga idol.
Hindi na lang. Sila alis ko.
Sabi niya sa'yo yung babae.
Ha? Add ko daw sa TikTok. Sorry, sorry. Hindi ko maintindihan sinasabi. Yung account ng hirap bigkasin. Years. Hindi ko maintindihan.
Ulitin mo muna.
Yan, maliliko na tayo dito. Asan na kayo?
Pero pagbibili natin.
Yan mga idol, dito na kami sa... Nandito na kami ngayon sa baba ng overpass. Papunta na kami ng terminal. <laughs> Marami tayong mga idol dyan nakatingin. No? Shout out sa inyo mga idol. Dito na kami ngayon sa crossing. Sasakay na kami. O, ang lumingon, akin. <laughs> Pag lumingon ka, sa kanya ka. <laughs> Yan mga idol, maraming prutas dito. Yan, mamimili kayo mga sariwang prutas din yan. Oh. Sarap ng mga prutas dito. Yan, gusto niyo ng saging? Yan, maraming saging dito. Uy, Kathleen, saan mo? Tayo ngayon sa... Sana all. Sana all sweet. Nandito kami ngayon sa...
Ano yun, pare?
Ano, crossing.
Yung mga sumalakay sa'yo, pare.
Ha?
Ano yung mga sumalakay sa'yo?
Mga TikToker?
Grabe naman ako.
<laughs> Mga overpass TikToker man. Example nga, sumayaw-sumayaw ka dito eh. <laughs> Ayan, marami itong mga pang ano, mga ibang klase. Mga ibang klase. Pasakay na kami ng terminal. Punta na kami terminal. Sige, tingnan tayo ah. <laughs> Ang likot po ng aming vlog, nakakahilo. Sumuka na, ang gusto sumuka dyan pag nanood. Nandito kami ngayon sa Security Bank. Sa Security Bank na kami. Yan, Security Bank. <laughs> Ayun nga pala ang ano, ang CMC. CMC. Hindi ka taga-Calamba pag di mo alam yan. At saka nandito rin naman yung Meralco. Yan. Meralco yan. Wala akong face mask, mahuli ako dito. Eh di, mahuli. I don't care. <laughs> Huwag na huli, I don't care. Care, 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 care.
So, yun po mga ka-idol, pauwi na kami.
Saan tayo? Doon?
Dito na tayo mga ka-idol.
Meron ba dyan? Gusto na yata eh.
Hindi ah. Ayun, dalawa yun oh.
Yan, nakita nyo kanina ang mga magugulo ng mga TikToker sa overpass. Kasing gulo ng ano, buhay nyo. Ang gugulo. Nagpapa-add sa akin sa TikTok, di ko maintindihan naman ang account.
Triangle, triangle oh.
Yan mga ka-idol, sasakay na kami. Bye-bye!
Philips Mix, Philips Mix Vlogs, Philips Mix, Philips Mix Vlogs, Philips Mix, Philips Mix Vlogs, ang Philips Mix, Philips Mix Vlogs.